Ako po ngayon ay nasa Sochi, Russia para po mag-attend ng World Youth Festival. Actually, ang aking topic ay tungkol sa multipolar world, yung uh, katotohanan na uh, hindi gaya ng dati na iisa lang makapangyarihan na bansa sa buong daigdig, ang Estados Unidos. Ngayon ay mga iba't ibang bansa ng daigdig gaya ng BRICS, Brazil, Russia, India, South Africa, China, no, ay uh, gumigising na at nagsasabi na hindi lang dapat Amerika ang nagsasabi kung anong dapat mangyari sa daigdig. Dapat kami rin, no, mga dating mga napasailalim ng mga nananakop ng mga puti na umunlad na rin ang mga bansa at dapat marinig ang boses. At uh, sana nga po ang Pilipinas maging kabahagi na ng BRICS kasi sa tingin ko naman sa bilis na ating pag-unlad, eh may karapatan na rin tayong marinig sa buong daigdig. Nakakalungkot lang na hanggang ngayon, ang buong daigdig eh nananindigan na sila yung mga independent na mga estado na hindi dapat diktahan ng Amerika. Ang Pilipinas naman bumalik sa dating sakit. Ngayon, nakasandal na naman kay Uncle Sam na parang uh, ang Uncle Sam ang magbibigay solusyon sa ating mga problema. Hindi po mangyari yan. Tanging mga Pilipino lamang, tayo po ang magbibigay solusyon sa ating mga problema. Dumating ako kahapon. Eh dito pala sa Sochi, Russia, hindi pa rin po pwede makihalubilo na walang P C R test. So na-miss ko yung panel ko kahapon. So may isang Pilipino na nagsalita, kinuha na lang in lieu of my place, si Hugo, siya yung head ng Philippine delegation. Pero nandito ako ah, kaya lang hanggang walang lumalabas na P C R test, hindi ako pwedeng makihalubilo doon sa Youth Festival, World Youth Festival, kung saan twenty-five thousand na kabataan sa mga one hundred eighty na mga bansa sa daig nito ay kasapi. Meron po tayong labing siyam na mga kasapi ng mga Pilipino. At kanina, bukod pa kay Hugo, eh, na-meet ko na nga yung uh, apat na mga Pilipino at nandito rin si Commissioner Usec Cardema, no, ng National Youth Commission. Tayo'y uh, na-interview rin ng Russia Today at siyempre ang aking pinag-usapan naman ay yung hamon sa mga kabataan ng mundo ngayon. Well, ang hamon siyempre ay yung existential question. Magkakaroon pa ba tayo ng planeta? So kakaiba ngayon talaga ang hamon na hinaharap ng mga kabataan. Ngayon, magkakaroon pa ba tayo ng planeta na ang tawag ay Planet Earth? Bakit ko nasabi yon? Well, unang-una, nandyan yung climate change. Alam niyo naman, no, nararamdaman na natin ang epekto ng climate change. Dahil dyan sa climate change na yan, nagkakaroon ng global warming, natutunaw ang yelo sa North at South Pole at tumataas ang level ng ating karagatan. Napakarami mga isla ng Pilipinas ang mapapasailalim ng tubig. Kung hindi po tayo gagawa ng mga mitigation steps, ha, ang Maynila at saka ang Pasay, eh, nasa gitna ng dalawang body ng tubig, no? Yung Laguna Lake at saka yung um, Manila Bay nga, no? Pag tumaas yan, naku po, talaga mabubura ang Metro Manila, no? Eh sa ngayon lang, eh, yung mga lugar gaya ng Malabon at Navotas, nakikita natin na palaging baha. Ano ibig sabihin niyan? Unti-unti na talaga nawawala yung ating kalupaan at unti-unti nang tumataas ang tubig ng ating karagatan.
So ang issue, eh ano mangyayari sa daigdig kapag uh, nabura na ang napakadaming kalupaan, no? Ano mangyayari sa mga territorial boundaries na ngayon pa lang, eh, na, nandyan pa yung mga isla, eh pinaglalabanan na, lalo na dyan sa South China Sea at lalo pang umiinit, no? Mabubuhay pa ba tayo dahil nga sa dami ng mga gulo sa daigdig na po pwedeng mag, uh, magmula o magsimula ang isang gera na ginagamit na ang nuclear weapons? Pag merong isang bansa na gumamit ng nuclear weapon, wala pong mananalo sa buong mundo. Yung mga bomba po na ginamit ng Amerikano dyan sa Japan, sa Hiroshima at saka sa Nagasaki, yan po'y napakahina compared sa mga nuclear weapons ngayon. Ikonsidera nyo po ang isang nuclear weapon ngayon ay equivalent dun sa one hundred na nuclear weapon na ginamit nila sa Nagasaki at sa Hiroshima. Eh mga hundreds of thousands po ang namatay doon sa Nagasaki at Hiroshima, times one hundred yan, milyones po ang mamamatay. Eh napakadami pong mga nuclear weapons ngayon na uh, iba't ibang bansa may hawak. Hindi lang naman po Amerika, hindi lang naman po Russia, hindi lang China, mga bansa gaya ng Iran, na gaya ng Israel, eh sila mismo, ng North Korea, sila mismo ngayon ay meron ng hawak ng mga nuclear weapons. At yung posibilidad na kapag isa sa kanila ay gumamit ng nuclear weapons, magkakampihan. At siyempre, ang magiging kakampi ng mga Arabo at saka ng Palestino ay ang Russia na pinakamaraming nuclear warheads. At nakakampi naman ng Israel, siyempre Estados Unidos. So kapag naggam- naggamitan yan ng nuclear weapons, wala pong matitira sa planetang ito. Isa po dito sa sponsor ng World Youth Festival sa Russia, isang kumpanya na ang trabaho nila ay doon nga sila sa North Pole, sa Arctic, no? At nakita ko nga po yung kanilang mga ginagawang pangangalap ng tanging yaman dyan sa Arctic region, no? Opo, nag-uunahan na rin sila doon sa mga tanging yaman sa North Pole at sa South Pole, gaya ng nag-aagawan na rin sila para sa tanging yaman na makukuha sa Moon at sa outer space. So lahat naman po yan economic, no? Pati nga po yung ginagawa ngayong genocide ng Israel, ayan po ay ang basihan economics kasi nakadiscover sila ng langis dyan sa Gaza Strip. Langis, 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 sangkadamukal na langis.